Magandang umaga, hindi rin naman ako nagkaroon ng maraming views. So, ang pag-usapan natin kung paano tayo magkaroon ng maraming views. Uh, nag-share ako, nagre-research ako dito para magamit natin ito. Hindi ibig sabihin na ang nag-share ako dahil nagkaroon na ako ng maraming views. Hindi yan ganon. Ito na guys ang mga dapat nating gawin. Kudeko tayo mula kay G P T. Ito pala guys, simulan sa hook. Unang tatlong segundo. Kailangan makuha agad ang atensyon ng ating mga viewers. Ganun pala guys. So gamitin ang mga salitang alam mo ba? Ah, ito ang sikreto. Huwag mong palampasin ito. So ganun nga pala guys. Kailangan active tayo. Magpakita tayo ng kakaibang tanong o visual. Yan ang unang technique para magkaroon tayo ng maraming views. Pangalawa, gumamit ng trending sounds o music. Pero iwas-iwas din tayo dito. Kailangan careful tayo dito guys dahil baka magkaroon ng violation o kaya hindi naman violation siguro dahil na-try ko na ito, gumamit ako ng mga music. Pero ang problema doon, magkakaroon tayo ng sharing of revenues. Uh, alalahanin mo, eighty percent mapupunta sa ori-, sa may-ari ng original na music at twenty percent lang sa atin. Ako, hirap-hirap kayong gumawa ng video kaya mas siguro iwas-iwasan <laughs> natin ito. So, nako, sinesearch ko lang din ito para may content ako ngayon guys. Alam niyo na. <laughs> Sabi dito, gumamit ng trending sounds o music. Mas pinaprioritize ng algorithm ang video sa may trending audio. Kaya nga pala, ganun lang pala. Pero, careful lang tayo dito. Hanapin natin ang mga music na free. At, at pangatlo, i-edit ng maayos at mabilis. Walang dull moments. Kailangan yung mga panahon na nagsasalita tayo, na kung saan nag-iisip pa tayo, na may mga segundos na parang hangin. Kaya i-ano natin yan, i-cut din na, i-cut natin ang mga panahong nagsasalita tayo ng mga kagaya nito, ah, ah, ah. <laughs> So, i-edit na maayos. So, panatilihin fifteen to thirty seconds para Reels sa Shorts. Sa Reels at sa Shorts, kailangan lamang natin ng fifteen to thirty seconds. Kailangan walang dull moments, ha? Then, pang-apat, maglagay ng hashtags. So, minsan, ako, hindi ako nakalagay dito sa sobrang pagmamadali dahil marami pa tayong gagawin. Pero, importante pala itong hashtags. So, para mas madali kang mahanap ng mga interesado sa topic mo. So, gumamit ng three to five hashtags. Example, hashtag F Y P, hashtag motivational, hashtag tagalogquotes, hashtag inspirasyon, hashtags viralreels. So, example lang po ito. Kailangan yung mga hashtags natin ay relate po, relate sa topic natin, no? At panglima, maglagay ng call to attention. Hikayatin silang mag-like, comment, at share. So, importante nga pala yun. Kaya sa katapusan ng ating video, kailangan sabihin natin mag-like kayo dyan, mag-share ng ating video. Halimbawa, kung magka-relate ka, i-share mo. Or kung makarelate ka, i-share mo ito. So, anong masasabi mo dito? Comment below. So, yan po ay tinatawag natin mag-call to attention tayo sa ating mga viewers. And, Pang-anim, kailangan mag-post tayo sa tamang oras. Ayon sa Facebook Insights at Studies, ito ang best time. eight to nine A M, twelve to one P M, at seven to nine P M the Philippine time. So, ito ang sabi niya ni ChatGPT. Uh, may naririnig din ako na best time for uploading. So, iba din na sa kanila. Iba din dito. <laughs> Kaya, siguro, kung saan na lang ang mas ano mo, convenient mo. Then, number seven, consistent sa pagpo-post. Ito po, hindi na po ako nagiging consistent. Kaya panatilihin natin na maging consistent. But, kagaya natin may trabaho, huwag unahin. Priority pa rin ang work natin, di ba? So, consistent sa pagpo-post, mas maraming uploads, mas mataas ang chance na mag-viral. Nako, magpo-post at least three to five times a week. Oh, ganito lang pala ang consistency. Hindi pala ibig sabihin na araw-araw, guys. So, kailangan na lang nating uh, may time talaga tayo. For example, Monday. Oh, ito ang ipopost natin. Uh, Wednesday. Kasi three to five times a week lang naman. Pwede lang din naman itong three to five times a week. Uh, kailangan talagang everyday. Pero, yun, kung makakaya natin. So, magbigay ng halaga or value. Ito ang pangwalo. No? Ang content na nagbibigay kaalaman, inspirasyon o aliw ang mas pinapanood. Halimbawa, edukasyon plus emosyon. Effective daw. <laughs> Yes, of course. Halimbawa, motivational, motivational na may personal na kwento. Then, bonus, gamitin ang insights. Alam kung anong klaseng content ang mas pinanood ng viewers mo. So, ikaw ang nakakaalam. Gamitin mo ang uh, insights mo. So, i-review ang performance mo kada linggo. So, ito lang po guys ang aking masasabi sa araw na ito. Kung nakarelate ka, kung nagustuhan mo ang video, huwag mag-atubiling i-heart at i-share. Thank you so much for watching.